Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Magano tayo ngayon? Mason tayo ngayon. Ano tayo maglalagay ng ano, ililipat natin yan. Eh, gawa tayo ng bago. Hindi ko alam kung ilipat ko na lang. Ilipat ko na lang yan. Dito. Di siya magano, di siya mag... Di siya tumatama. Yan o. Di tumatama. Yan o. Kung paluin naman, baka di na magkasya doon sa kabila. Inayos kasi to yung ano, yung pinaka yung pinaka ano niya, mismong gate, inayos na to. Kaya obligado, gusto ni boss dito na lang sa tabi para mas ano pa, lumak, tumabi pa lalo. Yan o. Ito, tama na ba kaya ito? Inano ni Rickman. Hindi. Susukat ulit. Wala akong bakal, hindi ko na ito tanggalin. Siguro kung tanggalin ko, kailangan siya ipaangat dahil siguro kung malalim, hindi na siguro kailangan ilipat yan. Plastic na lang ilagay ko dito. Laliman na lang mahaba. Pero konti na lang ang ibababa niya eh. You know? Konti na lang ang ibababa niya. Ibig sabihin, kahit malalim dyan, dahil dito na ano na lang siya, one half. Obli- obligado ipaangat, sisimintuhan dito sa baba. Gagayahin yung kabila. Dahil pag ibaba ko dito, laliman ko, dito naman ang ano, dito naman ang magiging ano siya. Kahit gaano pa kalalim doon sa baba, dahil ang handle niya kaunti na lang, abe, wala na sa one half. So, mababaw. Kaya obligado, pag nabutas ko yan, sisimintuhan ko pa rin para umangat. Mm. Yan lang, abang-abang lang guys. And, ano lang natin to, dugtong. Yan o. Sabi ni boss, kung kaya ko na ba raw. Kakayanin. Yan. Kaysa kukuha pa ng tao. Meron namang barina. Meron namang simento doon. Yan.
Yan na guys. Balik tayo guys. Tatanggalin. Lilipat ko na lang siya. Yan, layo kasi. Yan oh. Yan oh. Oh. Ang layo. Di mahulog. Sabi ko paluin. Baka naman pagdating doon, di na magkasya. Kaya obligado siya, tatanggalin, ililipat. Yung umbok na to. Hmm? Wala na. Nakasagad na yan. Dahil nga bagong ano na yan eh. Hindi na sila magkasukat nung luma. Oh, nandyan si ano, Bepiding yata. Ay, si ano, Giovanni. Ay, hindi, si ano man yata yan. Ba't parang si... Oh, yan. Wala naman binago dyan. Ay, hindi, yung binalik lang naman yan eh. Hmm. Yan na guys. And update ko kayo mamaya guys pag malipat na natin to. Ayun guys, matatanggal na. Umuuga na. Ito yung ililipat guys. Ililipat ni Rickman, sinira na para, para ayusin. <laughs> Malalim pala to. Kaya obligado pala ako mag-ano to, maglalim. Lalim. Pero kung hindi man ko manlaliman, kailangan ipaangat ko para hindi mapasukan ng kung ano-anong maanod. Yun, ipa paano ko siya paangat. Magsimin, maghalo ako ng simento. Yun oh. Yan oh, umuuga na guys. Yan. Yan, dudugtong ko na naman to guys. Ay, yan na guys, buo na. Pakikinisin na lang ni Rickman. Ayan oh, nandyan na yung nakabao na ang tubo. Yan, hanggang ano siya, kailangan saka tanggalin yung gate. Medyo matigas na. Yan. May maya ng kaunti. Pero yan, papakinisin ko pa to. Yan. Yan, para ano, gagamitan natin ng foam. Yan. Magano lang tayo ng tubig na mga isa, kalahating tabo. Yan, yan ang mga nakopya natin sa ano, mga mason. Pangpakinis ay foam. Yan. Yan, ginamitan lang natin yan ng Uh, kutsara. Ito, palita. Ayan, kailangan mahugasan to kaagad. Baka tumigas. Yan o. Yan. Yan o. Alagaan ang ating gamit sa mason. Mason kasi ano, ito sa akin to. Yan, ginamit ko to doon sa waterfalls. Yan. Ngayon akin na namang pakikinisin gamit ang ano, gamit ang espongha. Yung foam. Yan. Okay pa naman siya. Kailangan na ng tabo. Tabo na naman para ating papakinis. Yan, dito na lang itong kuha. Uy, copyright. May tugtog pala. Yan, pakikinisin na natin guys. Yan. Uy, parang may sabon yung ano ni ate. Foam. Yan. Yan ang sikreto sa ano. Para magpantay. Sikreto talaga niyan yung ating ang ating foam. Yan, para di halata. Yan o. Yun o. Para ma-plain yan. Yan ang ano niyan. Yan. Yan, bago ko to siniminto. Inano ko muna yung ilalim. Ah, uh, tinira ko muna ng concrete. Concrete niya, sinugatan ko muna yung simento. Yan, di na kumuha si Busing ng mason.
Binata na ni Rickman. Yan, maganda yung marami tayong alam. Kaya hindi lang sa ano, hindi lang sa kuryente, hindi lang sa sa tubig, pati din sa ano, pagsisiminto. Ano, gawa, ano gawain ng, ng mahirap yan eh. Kaya alam natin yan. Yan.
Kumana na.
Mm-hmm.
Butas.
Sirado ang butas. <laughs>
Ah, okay na yun.
Patuyuin na lang. Yan oh. Finish na. Survey na ito mamaya. Kung talagang ginawa ba. Talagang ginawa ba ni Rickman? Ginawa na nga, binanata na. Mga ilang oras, tuyo na ito kasi sobrang init. Yan oh. Ayan, okay na yan. Hindi na yan basta-basta matangay pagbaha. <laughs> Yan, okay na yan. Yan guys, thank you for watching. Yan. Against the light na siguro kasi dahil sobrang init. Yan. Hanggang dito na lang ang aking vlog sa pagsisiminto. Yan, dito sa kabila. Naroon, nilakihan ko rin. Hindi ko na nilagyan ng ano. Ayun o. Yan. Binarina ko rin to. Yan. Wala kasi siyang bakal. Wala siyang tubo na pinutol. Yan, kaya nilakihan ko na lang. Yan guys, thank you for watching. Bye bye.
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.